Ako po si Alfonso Alberto Jr., taga Barangay Rangay, Banga South, Cotabato. Ako po'y nakapagtanim ng DEKALB 9244S noong February 2024 at ako'y nag-harvest po ng June 2024. So ako po'y natutuwa dahil sa lumabas na aking ani. Sa dalawa ko pong hektarya ay umaabot po ng 442 packs sa 55 bags, 55 kilogram per bag. Naka-survive po ako sa dalawa ko pong cropping na failure noong panahon po ng drought season. So, mga farmers, magtanim po tayo ng DEKALB 9244S. Ito po ay maganda, malaki po ang bunga, ang standing at katamtaman, plain orange po ang bunga. At hindi po tayo magsisi dahil sa laki po ng ani ng 9244S. So, hindi po natin kalimutan, magtanim po tayo ng DEKALB 9244S, laking ani, affordable.